Ayan mga hunters, yung ano, sulignom. Yung may kulay na sulignom yan mga hunters, oh. Ayan, oh. Ayan, konti na lang. Yun, tapos na yun doon. Ayan. May sahig na yan, pipinturahan na lang ng puti.
Natago na ako eh.
Kung sa doon na to. May foreman dito eh.
Yan na siya mga hunters, oh. Lumaki na yung bahay na to. Ayan, may taas na sila. Ayun, oh. Ayan guys, kahit, nagtat kahit umuulan, nagtatrabaho pa rin kami kasi talagang hinahabol namin yung ano, baka bumaha eh. Ayan na siya mga hunters. Tapos tinan nyo yung, yung sama ng panahon. Ayan, ulan. Ayan, oh. Umuulan. Ayan.
Kahit walang bagyo, walang trabaho, pero pag may bagyo, may...
Yummy! Oh, di ba?
Sabi.
Yaman na sakit.
Uh, yummy, oh.
Mauna na ako sa inyo, yaman.
Yeah.
Tamis. Oh, may tinapay pa.
Oo, parang.
Oh, ayan nag-request niya, no? Oh, ah.
<laughs>
<laughs>
Diba?
Ayun pa isa, paakyat, oh. <laughs> Ayan, oh.
Ano, bro?
Uh, yummy.
Yame.
Kain na na. Ayan, mga hunters, kain muna tayo, merienda. Oh, di ba?
Taglamig para sa bagyo, malamig.
Sa mga pagtaglamig, ayun, oh.
Dapat ko electric fan.
Uh, tamis.
Ba? Ba? Ako kami na.
Oh, di ba? Ayan guys, inabot na tayo ng ano, ng bagyo. Ayan, nakita nyo, baha na naman. Mabuti na lang meron na kaming taas. Nayari na yung taas namin mga hunters. Ayan, mayroon na kami mga isda sa loob. Dami na pumasok. Ayan ang mga hunters, pinasok na yung loob ng bahay. Ayan, talagang baha na. Ayan mga hunters, nandito ako sa taas ng bahay, sa second floor. Tingnan nyo mga hunters yung tubig. Oh. Ayan sa labas. Ayan na siya. Ayan oh.
Laki na ng tubig mga hunters. Ayan. Ay, yung taas ni Ate Lynn, oh. Lapit na abutin. Ayan mga hunters, yan gamitin yung clamp. Ayan, bagong labas ng clamp. Ayan, para hindi kayo maghirap sa paghawak. Kahit wala kayong tagahawak. Ayan. Yan, C R yan mga hunters sa taas, second floor. Ayan, binaba natin ng kaunti. Ayan. Yan ang pinaka-flooring ng C R. You know. Ayan mga hunters, yung setting ng hagdan namin. Ayan o. Oh. Hagdan yan dyan. <clears throat> Ayan. Lalagyan namin ng bracket. Kaya mga guys, sundan nyo ang susunod na episode ng mga vlog natin hanggang sa matapos mga ka-hunters.